Hi guys! Good morning, good afternoon, and good evening. This is KRIZ TV PH. Today's video, today's vlog is balik tanaw. Magbabalik tanaw tayo sa 2022. Okay? Ang vlog natin ito is tungkol kay Maharlika. Kasi para sa akin, ikukwento ko muna sa inyo, tas pupunta tayo sa main event, okay? Noong 2022, di ba si Maharlika, ano yan, nag-BBM Sara yan, di ba? Nag-BBM Sara yan. Tapos, si PRRD, ano yan siya, against siya kay Marcos, kay Bongbong Marcos, ayaw niya. As in, totally ayaw ni PRRD dyan. Ngayon, binabanatan ni PRRD si Bongbong Marcos. Ang sinabi niya, magkakaroon tayo ng presidenteng may bagahe, magkakaroon tayo ng presidenteng addict, gumagamit ng droga. Yan ang sinabi ni PRRD before. Natatandaan ko yan kasi ayaw niya talaga kay Marcos. Ngayon, ito si Maharlika, grabing pambabanat niyan kay PRRD. Naalala ko yan eh. Tinawag niya pang Mang Kanor si PRRD. Sila yan eh. Sila ni Thinking Pinoy, si Sas, si Joey, yan. Yan sila. Pati nga si Attorney Trixie, ano yan eh, nag-BBM yan eh. Mga vloggers na yan, isa sila sa mga nambudol sa mga tao din. Ano sila din ang nambudol sa mga Pilipino para iboto si Marcos at si VP Sara. Darating tayo dyan. Pero magpo-focus lang tayo kay Maharlika. Ngayon, etong si Maharlika, alam niyo yung bunganga niya, di ba? Mahilig to sa chismis, mahilig to sa puting ahas niya kuno, yan, di ba? Yung puting ahas niya, yun yung nasa inside Malacanang. Diba? Yan yung sinasabi niya, puting ahas niya, doon niya kinukuha yung mga information niya, di ba? Tapos, ano pa ba? May pagkapalengkera to. Para sa akin ha, ito yung opinion ko lang kay Maharlika. Ito yung opinion ko. Ito yung observation ko sa kanya as a vlogger. Kaya hindi ko siya pinapanood. As in, nung kailan lang, tinry kong panoorin niya, ano, pero hindi ko natatagalan kasi nga, ano siya, yung parang Hindi ko natatagalan yung vlog niya as is, parang may stress ka lang. Ewan ko, yun ang dating niya sa akin, no? Tapos, eto rin si Maharlika ang tumawag na Mang Kanor. Grabe panlalait nito kay PRRD. Grabe yung panlalait nito kay PRRD kahit na nga kay Isko noon. Grabe rin panlalait niya kay Isko. Oh, yung tumatakbo si Mayor Isko as a president, eh, grabe rin ang panglalait niyan eh. Tapos, yung si Maharlika, natatandaan ko talaga to sa video, sa live niya. Grabe yung panlalait niya kay PRRD. Kung tawagin niya Mang Kanor si PRRD noon. Oh, tapos matandang ukluban. Hinahanap ko yung video niyang yun eh. Pumunta ako sa ano niya, hinahanap ko, hindi ko na makahanap eh. Baka dinilit niya na eh. Baka dinilit niya na. Pero tinawag siya, nagpauso niyan eh. Di ba mahilig siya magbigay alias-alias? Oh. Tapos sabi niya, hindi dinideny niya na hindi niya tinawag na Mang Kanor si PRRD. Tinawag niya Mang Kanor si PRRD, no? Mahilig, magaling magsinungaling yan eh. Si Maharlika, sinungaling yan eh. Eto ah. Tapos, oh, natatandaan ko to eh. Sa live niya, si Banat By nagpalipad ng 5,000 para basahin ni Maharlika yung comment niya sa live niya. Ini-ignore niya si Banat By. Obvious naman na posibleng di niya makikita ang comment ni Boss Banat By sa live niya, di ba? Banat By yan eh, Banat By. Makikita at makikita, pero ini-ignore niya si Banat By. Kasi may tanong nun si Banat By sa kanya eh. Tapos nagpalipad ng 5,000 si Banat By, ini-ignore niya pa rin. Ini-ignore niya. Tapos dininay niya na hindi daw pumasok yung 5,000. Ay, so sabi ko sa inyo, sinungaling yan siya. Sinungaling. Tapos sasabihin niya hindi siya for the views. Pero pag kino-content niya si PRRD, oh, di ba? Sabi ko sa'yo, yan yung mga na-recall ko sa kanya. Kaya hindi ko siya talaga type. Kasi nga, puro siya pamimintas, puro siya chismis, at puro siya chismis, puro siya pamimintas. Yan yung karakter ni Maharlika. Yan yung karakter niya, yung mga jutang inamels, yung aking alindog, itataya ko ng aking alindog. Excuse me guys, sabi niya makabayan siya, pro-Pilipino siya. Matagal niya nang, excuse me, matagal niya nang kinalimutan na Pilipino siya. Since inapak niya ang paa niya sa Amerika, sa Jumerica. Sinasabi niya pa, Jumerica, no?
US citizen na siya. Kaya nga nakakapag-travel siya sa Australia, easy. Kasi ano lang yan sila eh, entry visa yung sa ang Amerika, entry visa yung mga yan, di ba? Kahit na dito sa Dubai, entry visa yan sila eh. Ang sa akin lang guys, hindi to pro-Pilipino, hindi siya makabayan. Kasi matagal niya nang tinalikuran ang bansang Pilipinas. US citizen na nga yan siya eh. Bakit siya nagbablog about Philippines? Kasi hindi siya makakapag-vlog about America kasi pwede na siyang kasuhan doon. Pag sa Pilipinas, ang tinitira niya mga tao sa Pilipinas, hindi siya basta-basta makakasuhan kasi walang jurisdiction ang Pilipinas sa Amerika. O kailangan pa makipag ano yung Pilipinas sa authority sa Pilipinas sa Amerika, di ba? Kaya malakas ang loob niya, bumanat sa mga sa Pilipino. Kasi nga, ano ibabanat niya sa Amerika? Eh di kinasuhan siya. Libel doon, di ba? Yan lang yan eh. Common sense lang yan. Hindi na Pilipino yan. Amerikana na si Maharlika. Matagal niya nang tinalikuran ang bansang Pilipinas. Kaya hindi na yan siya legit na Pilipino. Siguro, Pilipino siya sa itsura. Kasi kahit na magpalit siya ng citizenship niya, ang mukha niya, Pilipino pa rin. Oh, ang language niya na lang, yan na lang, ano niyang pagka-Pilipino siya, yung dugo niya. Pero sa papel, sa passport, Amerikano na yan siya. Oh, sige nga, isipin niyo nga yan. Banat siya ng banat na sa ano, tas hindi naman pala siya, hindi na siya Pilipino. Di ba? Tapos, <clears throat> kaya hindi ko na siya pina-follow, subscribe. Dati sinasubscribe ko siya. Sa followers niya ako sa Facebook, tsaka si Thinking Pinoy. Followers ako ng mga yan eh. Kas lang to si Thinking Pinoy kasi, parang kaparehas niya rin yan si Thinking Pinoy eh. Kumbaga, si Thinking Pinoy, di umano nababayaran, kaya nasa UK na, di ba? Pero to si Maharlika, I don't know if, excuse me, Chipanga talaga ang dating niya sa akin. Hindi, walang class na ano, hindi ko siya magets kasi puro chismis siya. Puro parang palengkera ang dating niya. She trying to be class. She trying to be like maganda kuno. 'Di ba? She trying, tas ang laki ng antipara, 'di ba? Tas pag walang antipara, ang liit ng mata. <laughs> Parang, alam mo yun, yung mamimintas ka, pero ikaw kapintas-pintas din. Si Si First Lady, tawagin niyang butod, tawagin niyang Lisa Tanas. I don't get it. Kasi sabihin na natin si Araneta yon, si First Lady. May ginagawang anomalya, may ginagawang siya namamalakad ng ano, siya yung nagdidesisyon, etc. etc. Doon mo siya tirahin. 'Di ba? Anong ano nun? Anong ano nun yung tawagin mo siyang butod or something. Lahat tayo nagbabago yung itsura natin pag tumatanda tayo, 'di ba? Nakita mo ba yung pormahan ni Maharlika? Nakita mo ba yung katawan niya? Ano ba siya? Magsabi siya ng butod sa ibang tao? Siya ba'y may abs? Siya ba'y skinny? Siya ba'y totally maliit ang mukha na parang mala-Korean na V-shape? Di ba? Yung mala Heart Evangelista, yung mga mala Pia, si Miss Universe na si Pia, mala ganun ba itsura niya para mamintas siya ng kapwa niya? Di ba? Para sa akin, kasi guys, kahit na sabihin na natin masama yung ano, First Lady pa rin ng Pilipinas yan. Presidente pa rin si Marcos ng Pilipinas, di ba? Tinatawag natin siya bangag. That's ano na, normal na sa para kasi ayaw niya magpa-drug test, kaya tinatawag siyang bangag, nanggaling naman kay PRRD yan, di ba? Pero kung pipintasan mo yung personality ng isang tao, parang mali na yata yun. Dapat doon ka sa issue, kung ano yung ginagawa niyang mali sa government natin, dapat doon ka. Doon mo siya tirahin, hindi yung mamimersonal character assassination ang dating. Ano ba? Character? Personality assassination yung ginagawa mo, di ba? Tapos ikaw kapintas-pintas ka pa rin. Nakita niyo ba yung pormahan ni Maharlika? Diyos ko po, yung makakapal na sandals para tumaas siya. Yung mga sandals na kakaiba, na sabi mo kahit na branded yan, di ko bibili yung sandals na yun eh. Di ba hindi mga katsipa ng porma? Ano yung mga ganun? Mga ganung bagay ba? Tapos eto na tayo, dun sa sinasabi niyang Alpotera, Alpotera. Tingnan mo ang gara niya mag-ano, di ba? Ang gara niya magbigay ng alias. Kilala niya lang yung si Jazz dun sa The Hague nung pumunta siya. Yung mga kachika-chika niya na kapwa Pilipino dun sa The Hague. Dun niya lang nakilala si Jazz. Pero in person, about sa family niya, kilalang kilala niya ba yung si Jazz para tawagin niyang Alpotera? Yung Alpotera kasi sa Ilonggo, ano yan eh, yung POK, POK yan eh, di ba? Yung puta-puta. Parang gano'n ang dating, di ba? Ikaw, matino ang babae, in your vlog, na sabihin na natin, thousand of people watching your vlog, tatawagin mo yung taong gano'n, di ba? Kasi nandiyan ka sa Amerika, hindi ka basta-basta Makakasuhan ng libel kasi nandiyan ka sa Amerika. Hindi mo ba naisip yung tao si Jazz may pamilya, may sabihin na natin may asawa, may anak, may yung asawa. Hindi mo ba naisip may mga kamag-anak yan, tapos tinitira mo yung tao sa vlog mo, tinatawag mo alpotera, eh, ano naman, obvious naman na si Jazz yung tinatawag niya. 'Di ba? Kung may isip ka, sana man lang isipin mo na may mga anak yung tao, may anak, siguro sabihin natin kung may anak, kung may asawa, whatsoever, sana isipin mo may pamilya yung tao para durugin mo siyang gano'n, natawagin mo siyang gano'n, na hindi mo naman kilala talaga in person. 'Di ba? Hindi ako panig kay Jazz or kay Jazz or kay Miss Honeylet. Against ako sa sinasabi ni Maharlika. Dahil hindi na tama, bastos ng dating eh. At ano na siya, yung wala na siyang respeto talaga sa kapwa-tao niya. Wala na siyang respeto kay PRRD, wala na siyang respeto sa pamilyang Duterte. 'Di ba? Wala na siyang respeto, guys. Basta buka niya lang ng buka yung bibig niya kahit na walang kwenta yung sinasabi niya, buka lang ng buka. Ang mga nanonood naman sa kanya, tuwang-tuwa kasi akala nila pro-PRRD siya. Hindi. Eto guys, nung may nagtanong sa kanya na DDS ka ba or whatsoever, hindi niya masagot na DDS siya. Ang sinabi niya, pro-Pilipino ako. Pro-Philippines ako. Yan yung sinasabi niya. Oh. 'Di ba? Kahit na nga si Joey, eh, hindi niya rin masabi na DDS siya eh. Pro-Philippines siya, pro-makabayan siya, sa bayan siya. Pro-Pilipino or bayan siya. Parang ganun yung sinabi niya dati, na panood ko yung live nun eh. 'Di ba? Hindi na tama. Ngayon, doon sa pumunta tayo doon sa binibenta na ni Miss Honeylet yung bahay nila doon sa ano, sa Davao. Tapos ano ang sabi ni Miss Honeylet? Sa tuwing daw papasok siya doon sa bahay na yon, eh maraming bad yung memories ba, yung nandun yung mga katulong pero wala na yung amo, parang ganun ba? Tapos natatakot siyang magstay doon kasi nga, 'di ba, sinasabi nila Torre dati na isu-search nila yung bahay na yon, mag-aano sila ng warrant of the arrest, ay warrant, search warrant, 'di ba? Tapos parang natatakot na si Miss Honeylet kasi nga meron na mga CCTV, ultimo yung kwarto may CCTV. Yun yung dahilan ni Miss Honeylet na kaya niya ibinenta yung bahay, ibinibenta yung bahay. Ngayon ito si Maharlika, dinumihan niya yung ano, siya yung nagbigay ng dungis, nag-isip siya ng masama, tungkol dun sa bahay na yon. Kesyo daw si PRRD, baka daw dun niya dinadala si Alpotera at pinapatuwad. Hindi ba naman sentido komon? Dudungisan mo yung bahay na binibenta na ano, yung dudungisan mo yung bahay na yon na sinasabi mo Ano, guys, eto, ang taong to, nagagalit talaga ako sa kanya kasi hindi na si Jazz ang sinisira nito. Ang binababoy niya si PRRD. Binababoy ni Maharlika si PRRD, binabastos niya. Wala na siyang galang kay PRRD. Bakit kamo? Sa tingin mo, ganun kababaw si PRRD na magdadala siya ng babae dun sa bahay nila ni Miss Honeylet at dun niya titirahin? Sa tingin mo, ganun kabobo si PRRD? Sa tingin mo, Maharlika, ganun ka ano si PRRD na wala na siyang respeto kay Miss Honeylet at wala na siyang respeto kay Kitty at wala na siyang respeto sa entire family niya na dadalhin niya yung si Jazz doon at doon niya papatuwarin? Hindi ka ba naman nag-iisip ng putang ina mo ka? Hindi ka nag-iisip. Basta buka lang ng buka yung bibig mo. Ang binababoy mo dito, Maharlika, si PRRD. Hindi si Jazz, si PRRD. Gago. Gago ka talaga. Putang ina ka. Hindi ka pa tumigil. Tapos sabi mo, susunugin mo. Bakit hindi mo sunugin yung sarili mong bahay? Pukin ang ina mo ka. Ba't di mo sunugin sarili mong bahay? Diba? Ang binababoy mo dito si PRRD. Binibigyan mo ng kabastusan si PRRD. Hindi si Jazz ang binababoy mo dito. Hindi si Jazz ang pinipintasan mo dito. Kasi ang inaano mo, pinapalabas mo, ganun kamanyak si PRRD. Ganun ka baboy si PRRD na wala na siyang respeto kay Miss Honeylet, na wala nang respeto si PRRD sa mga katulong doon at sa mga kay Kitty, na dadalhin niya basta-basta ang babae niya doon at doon niya titirahin, doon niya papatuwarin. Yung bunganga mo, Maharlika, yung at yung utak mo, ayusin mo. Kasi wala na sa tamang hubog yung utak mo. Marumi masyado. Siguro, yung mga pinagsasabi mong yan, siguro yan ang naranasan mo. Yan ang naranasan mo. Siguro dinadala ka sa bahay nung tumitira sa'yo at doon ka pinapatuwad. Siguro yan ang mga naranasan mo siguro. Kasi hindi mo naman masasabi yan kung hindi mo naranasan. Tang ina ka. Binababoy mo na masyado si PRRD. Masyadong nang binabastos, wala ka ng galang. Siguro wala ka rin galang sa mga magulang mo, no? Kasi ganyan ka eh. Kasi si PRRD, tatay ng buong, ng sambayanan yan eh. Tinatawag ng Tatay Digong, tapos ikaw, babastusin mo ang tatay ng Pilipino. Putang ina ka. Yang bunganga mo wala na sa hubog, basta lang makapag-content ka at makapag-views. Sabi mo hindi ka after sa views. Pukin ang ina mo, bakit milyonarya ka ba? Pang inan to, gago. Kung milyonarya ka, hindi ka na magiging YouTuber. Abnormal. Nauurat ako dito sa taong to eh. Wala na sa tamang hubog ang utak nito.
Itong si Maharlika, basta na lang, ano, katsipan ang alam nito ni Maharlika, katsipan. Cheap kang tao ka. Ano ka, wala kang class. Ang bunganga mo, bastos. Bastos ang bunganga mo, Maharlika. Hindi ka marunong gumalang sa nakakatanda sa'yo. Hindi mo alam ang salitang respeto at kindness. Wala ka niyan. Wala ka niyan, Maharlika. Wala ka. Hindi mo alam paano respetuhin si PRRD. Basta tira ka na ng tira. Ang akala mo, tinitira mo si Jazz, si Alpotera tawag mo. Akala mo yun ang sinisira mo. Hindi. Ang sinisira mo si PRRD at ang pamilya niya. Kung iniisip mo ganun, na dinadala ni PRRD yung babae niya dun sa bahay nila, sa tingin mo, hindi hihiwalayan ni Miss Honeylet si PRRD? Sige nga. Yung kagagahan mo, Maharlika, dapat hihinto mo na yan. Itigil mo na yung paninira mo kay PRRD. Yung kay Jazz. Hindi si Jazz ang sinisira mo dito, si PRRD. Anong nangyayari ngayon? Pinagtatawanan. Pinagtatawanan si PRRD ng ibang vloggers. Ginagawang content. Tapos sinabi yung pinagkakalat mo pa yung ano, yung private parts, kesyo nakita mo, nakita ng iba. Putang ina mo, bakit nilagay mo pa sa content mo? Bakit ginawa mo pang content? Tuloy na curious yung ibang vloggers sa mga nangyayari. Hindi ka naman kasi talaga DDS, hindi ka solid DDS, hindi ka DDS, ano ka talaga, loyalista ka. Tang ina ka, loyalista ka. Kaya ganyan-ganyan mo na lang tirahin, ganyan-ganyan ka na lang gumawa ng kwento. Chismosa ka pa, palengkera ka, chismosa ka. Yang vlog mo, katsipan. Totoo. Magalit na kayo guys sa mga followers ni Maharlika, magalit na kayo sa akin sa magalit. Pero katsipan yung pina-follow nyo. Chismosa, katsipan. Bakit? May naitulong ba yan? Lahat ng binulgar niya, may naitulong ba? Lahat ng binulgar niya sa YouTube niya, may naitulong ba? Sige nga, may napakulong ba? Wala. Binulgar niya, pero bago niya nabulgar, nabulgar na ng iba. Tapos sinasawsawan niya na lang. Ay, Diyos ko. Sabi niya, una, di ba? Sabi ko sa inyo, mga jutang inamels, ako yung unang-una. Puki ng ina mo, jutang inamels. You're very trying hard to be bakla. Maging baklita. Pero hindi naman bagay sa'yo. Tatawag mong butod si First Lady. Eh, ano yung tsura mo? Diyos ko.
Hindi ka <laughs> papakasosyal ka nung nasa dahig, ang mukha mo naman, yeah, pormahan mo naman. Sabi ko sa inyo, bago kayo mamintas ng tao, tignan nyo muna yung itsura nyo sa salamin. Bago kayo mamintas ng butod-butod, tignan nyo muna yung itsura nyo sa salamin. Porke ni-stop kayo nung may nag-stop, nagpa-stop sa inyo na magsayaw ng butod-butod. Paano na? Butod-butod tuloy. <laughs> Mga bangag-bangag na sayaw nyo, kachipan. Kaya pinapa-stop kayo kasi si VP Sara may press con. Gago. May interview si VP Sara, tapos nagsasayaw silang bangag-bangag. Tapos mga itsura sa stage, Diyos ko. Ang mga natutuwa lang sa inyo, mga katulad nyo. Totoo naman eh. Pag ganyan guys, pag namimintas kayo, pumunta muna kayo sa salamin. Tapos tignan nyo yung itsura nyo. Karapat dapat ba akong mamintas? Tignan yung itsura nyo, tignan nyo yung katawan nyo, kung meron kayong abs, kung manipis yung mga braso nyo, kung ang mukha nyo eh kagandahan, walang pintas sa inyo. 'Di ba? Hindi yung mag-off shoulder ka lang, ganito lang yung papakita mo. Ina mo, kahit na ako, kaya kong magganyan eh. Pero hindi ko gagawin dito yun kasi nirerespeto ko si PRRD. Pinaganda ko pa nga itong studio ko para kay PRRD. Ayokong maging dugyot na vlogger. Kaya ikaw, Maharlika, tumigil ka na. Magtigil ka na sa kakatira mo yan kasi hindi si Jazz ang sinisira mo dito, si PRRD at ang pamilya niya. Tang ina ka. Tapos sabi pa ng iba, eh, pinasalamatan naman ni VP Sara si Maharlika sa stage eh. Sarcastic way yun. Yun eh, sarcastic. Kita mo nga yung sinabi ni VP Sara, girlfriend ni PRRD, girlfriend. O anong ibig sabihin nun? O, sige nga. Eto si Maharlika, malakas ang loob niya magsabi ng mga ganyan-ganyan kasi si PRRD nakakulong, hindi niya madedepensahan ang sarili niya. Kaya si Maharlika malakas magsabi ng mga ganyan. Nahihigop ko tuloy ang ano ko. Excuse me. Oh, sabi ko sa inyo, kung talagang matapang yan si Maharlika, umuwi siya ng Pilipinas at doon siya magbangag-bangag. Sige nga, doon ka nga, umuwi ka ng Pilipinas, Maharlika, at doon ka magbangag-bangag. Sumayaw ka sa stage na maisog, magbangag-bangag kang ganyan. Baka sa airport pa lang, nadampot ka na.
Eh, malakas ang loob nito, Amerikana kasi. Amerikanang hilaw. Yung papel, passport lang Amerikana, pero yung pagmumukha Badyaw. <laughs> Badyaw. Hindi, sorry, sorry sa mga Badyaw. <laughs> Yung pagmumukha Pilipino pa din. Diyos ko, hindi talaga ako natutuwa sa kanya. Ay, nako. Okay guys, bahala kayo kung magalit kayo sa akin or whatsoever. I don't care. Kung mabawasan ang subscriber ko because you are pro Maharlika, I don't care. Kasi eto yung sinasabi ko, si Maharlika, hindi si Jazz ang sinisira niya, kundi si PRRD. Binabastos niya na si PRRD at ang pamilya ni PRRD. Guys, kung talagang nag-iisip kayo at kung talagang Duterte ang sinusuportahan nyo, eh, pagsabihan nyo si Maharlika na huwag bastusin si PRRD. Nai-stop niya na yung sinasabi niya kasi hindi si Jazz ang dinudurog nito, si PRRD. This is Kris TV PH. Don't forget to like and subscribe to my YouTube channel. Bye!